Mga Kuya Idol, at tayo magdidilig na naman sa mga okra. Yan. Thank you so much po sa inyong mga support at maraming salamat. Yan. Tuloy-tuloy lang natin mga Kuya Idol ang mga ganitong mga ginagawa. At tuloy-tuloy ang pasok ng mga biyaya. Ayan. Ganun lang mga Kuya Idol, tayo magsisipag para sa ganun ay maganda ang ating mga pananim. Talagang ganun mga Kuya Idol. Sipag lang talaga tayo. At maraming salamat po sa inyong mga suporta. Ayan, may dilig-dilig lang tayo mga Kuya Idol para maganda ang ating mga pananim. Ganun lang. Kailangan natin babasahin yung mga gulay gaya ng okra, talong at pechay at sili. Ganun lang. No? Yan. Talagang basang-basa yan mga Kuya Idol. Mga ilang araw yan, no? Mayroon na kami mga pechay. Yan. Sipag lang mga Kuya Idol. Huwag kayong tanim habang may tataniman para tuloy-tuloy ang mga ganitong mga pagtatanim. Yan. Ganun lang oh, mga Kuya Idol. Talagang focus lang tayo sa ating mga ginagawa. Yan, sa dulo mga Kuya Idol, tingnan nyo kung gaano ka hatik yung aming mga halamang gulay. Yan, okra. <coughs> Okra yan mga Kuya Idol. Yan lang tayo. Sipag lang tayo mga Kuya Idol. Kaya tuloy-tuloy ang blessing. Yan wala po talaga ang ating mga ginagawa mga Kuya Idol. Talagang focus tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat dyan. Yan. Shout out sa ating mga kasamahang mga YouTuber. Ayan. Shout out sa inyo. At lagi kayo nandyan naka-support. At paki-subscribe na rin ng ating button bell. Ayan, Leo Vlogs. Ayan, para updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Thank you so much po. At maraming salamat sa inyong lahat. Ganun lang mga Kuya Idol, at sipag lang tayo. Kasi ganun naman talaga ang ating mga ano sa buhay bilang nagtatanim. Shout out pala sa ating mga farmers. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, sipag lang tayo. Tuloy-tuloy ang blessing. Kumbaga. Ayan. Shout out dyan sa ating mga Kasamahang mga YouTuber. Yan, shout out sa inyong lahat mga Kuya Idol. Kailangan basang-basa siya mga Kuya Idol para ano, makabuylo ang kanyang ugat. Kasi nabungkal naman yan pagtanim namin. Kailangan talaga diligan lang. Gaya nito, yan. Yan, diligan yan. Yan. Hopefully, tuloy-tuloy naman ang aming mga pagtatanim dito sa gulayan sa paaralan mga Kuya Idol. Yan. Ganun lang, sipag lang tayo mga Kuya Idol para di tayo mapag-iwanan sa ating mga ganitong mga ginagawa at di na tayo bibili sa mga talipapa, palengke o sa mga department store. Dito na tayo pipitas. Napakamahal ang bibilihin ngayon, alam niyo naman ngayon. Kahit gulay lang, napakamahal dito sa atin. At talagang kailangan natin magtanim. Ganun lang. Kasi talagang focus naman tayo. Kagaya nito, may mga ano na, may mga tanim na tayo. Harvest na lang tayo ng harvest mga Kuya Idol. Yan. Oh, gaya nito, yan. Mga pitsay ito mga Kuya Idol. Talagang ganun lang ang buhay natin. Yan, dito naman tayo sa kabila, yan. Dito. Yan, mga ano namin mga ka-idol, yan. Okra namin. Yan, papaya namin, oh, di ba? Sipag lang tayo. Dito naman tayo sa sitaw, ng dilig. Yan. Ganyan lang. Talagang focus lang tayo. Ganyan lang mga ka-idol. Sipag-sipag lang talaga. <clears throat> Ating kailangan. Yan. Ayan mga yan. Oh. Ayan, doon naman tayo sa kabila. Yan. Yan. Ganun lang mga ka-idol. Oh. Doon sa malalayo. Abot yan mga ka-idol. Kasi mahaba yung ano natin, hose. Yan. Kailangan natin diligan. Umuulan naman mga ka-idol, kaso nga lang kulang talaga sa basa. Kumbaga babasahin talaga ng maigi para tuloy-tuloy ang kanyang mga pag-ano. Yan, mga ano namin, lemongrass, tanglad, ayan. Yan lang, yan, mga sitaw na mga ka-idol. Yan. Sitaw, ayan. Kasi walang magkakamera mga ka-idol, dahil hanggang solo lang. Solo lang tayo. So tayo dito sa lambat na gapangan. Yan.
Sipag lang mga idol. Laban lang tayo. At dating ng panahon ay may biyaya namang hatid. Yan. Napaka ano mga idol. Oh. Hatik na hatik ng aming mga pananim. Yan. Mga sitaw. Sitaw yun mga idol. Dito naman tayo sa okra. Yan. Oh! Yan mga idol, oh. Basang-basa talaga yan. Kailangan basang-basa kasi mga idol para maano niya, ma-appreciate niya yung tubig sa mga ugat. Bye-bye mga idol.